Isa ang violence against women o VAW sa mga laganap na problemang panlipunan sa Pilipinas. Ayon sa 2022 National Demographic and Health Survey ng Philippine Statistics Authority, 17.5% ng mga Pinay edad 15 hanggang 49 ang nakaranas ng iba't ibang uri ng pang-aabuso mula sa kanilang partner, pisikal, sexual at emosyonal. Sa siyudad San Fernando, Pampanga, aabot sa 64 ang mga naitalang victim survivor simula Enero hanggang Oktubre ngayong taon.
Medyo nabawasan na po natin yung ating mga cases ng mga VAW. So, pero kami po sa CSWD, continue po yung pag-monitor namin through the Barangay VAWDO, na sila po yung katuwang namin para po bigyan kami ng mga data, record kung may mga incident pa po of VAWC. And so far, at least ngayon, alam namin na nagde-decrease na po yung aming mga kaso.
Karaniwan umanong kaso ang may kaugnayan sa economic, psychological at physical abuse. Mayroon namang mga inisyatiba at programa ang city government para sa mga biktima, katuwang ang iba pang ahensya.
So we provided po ng mga initial interview and life coaching. May temporary shelter din po sa ating mga cases na abuse na talaga pong ni-refer po sa ating Women and Children Protection Center. And then also, we have clients na nag-undergo po ng legal assistance kasi syempre free po yon na kailangan i-deliver ng city sa kanila, ibigay. And also, we have a may family, ano din po tayo, dialogue, family counseling, kasama din po yun para din po i-reach out yung mga family natin to prevent or to stop the abuse dun sa mga bata.
Isa sa mga masigasig na anti-VAW advocate dito sa San Fernando, si Mary Ann Biliwang. Noong nakaraang taon, siya ay naglunsad ng isang aklat para makatulong sa Women and Child Protection Center ng syudad.
Marami na rin tayong napagawa doon sa ating WCPC at natutuwa naman tayo until now may mga umu-orders pa rin ng libro natin. So yon, sana suportahan po nila kasi diretso naman po natin binibigay sa WCPC yung ating pong income from the book.
Para sa mga kababaihan o kabataan na nakararanas ng pang-aabuso, huwag umanong mag-atubiling humingi ng tulong at lumapit sa otoridad.
24/7 po ang WCPC Center natin, which is located po sa may Sindalan, sa tabi ng Barangay Hall. And likewise po, may mga Facebook pages po ang CSWD na kung saan pwede na po nilang mag-message. At kung kailangan din ng confidentiality at ibang bagay na kailangan po nila ng tulong ng social worker, pwede naman po kasi tayo po ang pumunta. At tandaan po natin yung po kasing pananakit at Pag-aabuso ay hindi sign ng pagmamahal. Yun po yung dapat po nating maunawaan pag tayo po'y sinasaktan. Hindi natin pwedeng sabihin na mahal pa rin po tayo ng tao.
Ating kabataan, sa mga kababaihan, pwede po kayong lumapit po. May mga ano na rin po kami, partner po, mga VAWDO officers sa inyong mga barangay. Pwede, sila po ay capable kasi tinitraining din po namin sila. So pwede kayong mag-report directly sa kanila. Pwede rin po sa ating PNP desk, Women's Desk, and also sa amin po mismong tanggapan. Kung malapit po kayo sa Sindalan, yung Women and Children Protection Center, pwede po kayong mag-report directly doon. At sa amin din pong opisina dito po sa Heroes Hall, yung CSWD, yung sa Old City College Building. And also sa mga, doon naman po sa mga estudyante na nasa eskwelahan, kapartner din po kasi namin ang DepEd. So may mga guidance counselor po na pwede naman pong mag-intervene at pwede rin pong tumulong sa kanila. So magpa-assist din po kayo para ma-refer din po kayo sa amin kung nahihiya at natatakot po kayo.
Daddy Cagino, CLTV 36 News.